Mga kapatid sa pananampalataya, sa mga panahong ito, tila ba ang mga pahina ng banal na kasulatan ay nabubuhay sa ating harapan? Ang mga propesiyang isinulat libu-libong taon na ang nakalilipas ay isa-isang natutupad sa lupain ng Israel, isang bansa na muling isinilang matapos ang mahabang panahon ng pagkakawatak-watak. Isang lupain na ngayon ay sentro ng pandaigdigang atensyon at tensyon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang apat na propesiyang kasalukuyang nagaganap sa Israel, mga palatandaan na hindi lamang para sa mga Hudyo, kundi para sa buong sangkatauhan, lalo na sa atin, mga Kristiyano. Ito ay isang paanyaya na buksan ang ating mga mata, pakinggan ang tinig ng Diyos, at maghanda para sa mga darating na kaganapan. Sapagkat ang oras ay malapit na at ang katuparan ng kanyang mga salita ay hindi na mapipigilan. Samahan ninyo ako sa paglalakbay na ito upang tuklasin ang mga propesiyang ito at ang kanilang kahulugan sa ating pananampalataya at buhay. Propesiya number one, Pagbabalik ng mga Hudyo sa Lupang Pangako, Ezekiel thirty-six twenty-four. Sapagkat aking kukunin kayo sa mga bansa at pipisanin ko kayo na mula sa lahat ng lupain at dadalhin ko kayo sa inyong sariling lupain. Ito ang pangako ng Diyos sa pamamagitan ni Propetang Ezekiel, isang pangakong tila imposible sa loob ng maraming siglo. Ngunit sa ating panahon, ang himalang ito ay nagaganap sa ating harapan. Mula sa iba't ibang sulok ng mundo, mula sa Russia, Ukraine, Estados Unidos, Pransya, Ethiopia, at iba pa, libu-libong Hudyo ang bumabalik sa Israel. Ayon sa datos, mula noong Oktubre pito, dalawang libo dalawampu't tatlo, humigit kumulang tatlumpu't limang libong Hudyo ang nakabalik sa Israel sa kabila ng mga kaguluhan. Sa taong dalawang libo dalawampu't dalawa, higit sa pitumpung libo ang nakabalik mula sa siyamnapu't limang bansa na siyang pinakamataas sa loob ng tatlong dekada. Ang pagtaas ng antisemitismo sa iba't ibang bansa ay nagtutulak sa marami na bumalik sa kanilang lupang pangako. Ang modernong Aliyah, ang pagbabalik ng mga Hudyo sa Israel, ay patunay ng katuparan ng propesiya sa Ezekiel tatlumpu't anim na dalawa't apat. Isang buhay na patotoo na ang salita ng Diyos ay buhay at aktibo at ang kanyang mga pangako ay hindi kailanman nabibigo. Propesiya number two, Pagbubulaklak ng disyerto, Isaias limampu't isa, tatlo. Sapagkat inaliw ng Panginoon ang Sion, kaniyang pinasaya ang lahat niyang sirang dako, at ginawa niyang parang Eden ang kaniyang ilang, at ang kaniyang lupang masukal ay parang halamanan ng Panginoon. Kagalakan at kasayahan ay masusumpungan doon, pagpapasalamat at tinig na mainam. Ang pangakong ito ng Diyos ay tila isang imposibleng pangarap noon. Ang tuyot at tigang na lupa ng Israel ay magiging tulad ng halamanan ng Eden. Ngunit sa ating panahon, ang pangarap na ito ay naging realidad.
Ang Israel, na higit sa animnapung porsyento ng teritoryo nito ay disyerto, ay naging isang pandaigdigang leader sa agrikultura. Sa kabila ng limitadong ulan, mas mababa sa isang daang milimetro taon-taon sa Negev Desert, nakabuo ang Israel ng mga makabagong teknolohiya tulad ng drip irrigation na nagpapahintulot sa pagtatanim ng mga prutas, gulay at bulaklak sa gitna ng disyerto. Ang Yatir Forest, ang pinakamalaking itinanim na kagubatan sa Israel, ay patunay ng pagbabagong ito. Sa pamamagitan ng pagtatanim ng mahigit apat na milyong puno, ang dating tigang na lupa ay naging luntiang kagubatan. Ang mga inobasyon sa agrikultura ng Israel ay hindi lamang para sa kanilang bansa. Ito ay ibinabahagi rin sa ibang mga bansa na may katulad na hamon sa klima at lupa na nagpapakita ng global na epekto ng kanilang teknolohiya. Ang pagbabagong ito ay hindi lamang teknikal na tagumpay. Ito ay katuparan ng propesya. Ang disyerto ay naging halamanan at ang kasayahan at pasasalamat ay muling naririnig sa lupang minsang tigang. Ang Israel ay patunay na ang salita ng Diyos ay buhay at aktibo, at ang kanyang mga pangako ay natutupad sa kanyang takdang panahon. Propesiya number three, Jerusalem bilang sentro ng pandaigdigang alitan, Zacarias twelve three. At mangyayari sa araw na yaon na aking gagawin ang Jerusalem na isang batong mabigat sa lahat ng bayan. Lahat ng magsipasan sa kaniya ay mga susugatang mainam, at ang lahat na bansa sa lupa ay magpipisan laban sa kaniya. Isang matinding babala mula sa Diyos sa pamamagitan ni Propetang Zacarias. Ang Jerusalem ay magiging isang mabigat na bato para sa lahat ng bansa, isang sentro ng alitan na magdudulot ng sugat sa sinumang magtangkang buhatin ito. Sa kasalukuyan, ang propesiyang ito ay tila nagkakatotoo sa ating harapan. Ang Jerusalem, na itinuturing na banal ng tatlong pangunahing relihiyon, Hudaismo, Kristyanismo at Islam, ay naging sentro ng tensyon at alitan sa pandaigdigang entablado. Noong Mayo twenty-two, dalawang libo dalawampu't lima, dalawang diplomat ng Israel ang pinaslang sa isang teroristang atake sa Washington, D C na itinuturing na bahagi ng lumalalang antisemitismo sa buong mundo. Sa parehong araw, binatikos ni Punong Ministro Benjamin Netanyahu ang mga lider ng U K, Pransya at Canada dahil sa kanilang pagtutol sa mga aksyon ng Israel sa Gaza na tinawag niyang pagkakampi sa maling panig ng sangkatauhan. Sa West Bank, isang insidente ang naganap kung saan nagpaputok ng babalang putok ang mga sundalong Israeli malapit sa mga diplomat mula sa iba't ibang bansa, kabilang ang U K, Canada, Pransya, China at Russia. Ito ay nagdulot ng matinding pagkondena at panawagan para sa investigasyon mula sa mga apektadong bansa. Ang mga kaganapang ito ay nagpapakita ng lumalalang tensyon hindi lamang sa pagitan ng Israel at ng mga karatig bansa nito, kundi pati na rin sa pagitan ng Israel at ng mas malawak na pandaigdigang komunidad. Ang Jerusalem ay naging simbolo ng pandaigdigang alitan, isang batong mabigat na nagdudulot ng sugat sa sinumang magtangkang buhatin ito, tulad ng inihula sa Zacarias labindalawa tatlo. Sa gitna ng mga kaguluhang ito, ang mga Kristiyano ay tinatawagan na maging mapagmatyag at mapanalanginin. Ang mga kaganapan sa Jerusalem ay hindi lamang mga balita sa telebisyon o pahayagan. Ito ay mga palatandaan ng mga panahong ating kinabibilangan. Ang propesiyang ito ay isang paalala na ang salita ng Diyos ay buhay at patuloy na natutupad. Tayo ay tinatawagan na maghanda, manalangin, at manatiling matatag sa pananampalataya sa gitna ng mga pagsubok na ito. Propesiya number four, Pagbabalik ng Wikang Hebreo, Zefanias tatlo, Siyam. Sapagkat akin ngang sasaulian ang mga bayan ng dalisay na wika upang silang lahat ay makatawag sa pangalan ng Panginoon na paglingkuran siya na may pagkakaisa. Isang pangako mula sa Diyos sa pamamagitan ni Propetang Zefanias, ang pagbabalik ng isang dalisay na wika upang ang lahat ay makatawag sa pangalan ng Panginoon at maglingkod sa Kanya ng may pagkakaisa. Sa loob ng halos dalawang milenyo, ang wikang Hebreo ay halos hindi na ginagamit sa araw-araw. Ito ay nanatiling wika ng mga banal na kasulatan at panalangin, ngunit hindi na sinasalita sa pang-araw-araw na buhay. Ngunit sa pagtatapos ng ikalabinsiyam na siglo, isang himala ang nagsimulang maganap. Isang lalaking nagngangalang Eliezer ben Yehuda ang nanguna sa pagbuhay muli ng wikang Hebreo. Naniniwala siya na ang pagkakaroon ng isang pambansang wika ay mahalaga para sa pagkakaisa ng mga Hudyo sa kanilang pagbabalik sa lupang pangako. Noong Oktubre labing tatlo, isang libo walong daan walumpu't isa, sinimulan ni Ben Yehuda at ng kanyang mga kaibigan ang paggamit ng Hebreo sa kanilang pang-araw-araw na usapan. Ito ang naging simula ng muling pagsasalita ng Hebreo bilang isang buhay na wika. Sa paglipas ng panahon, ang Hebreo ay naging pangunahing wika ng pagtuturo sa mga paaralan sa Jerusalem noong isang libo siyam na raan labing tatlo. Pagkatapos ng pagkakatatag ng Estado ng Israel noong isang libo siyam na raan apatnapu't walo, ang Hebreo ay opisyal na naging pambansang wika ng bansa. Sa kasalukuyan, Ang Hebreo ay buhay na buhay sa mga lansangan, paaralan, at media ng Israel. Ito ay ginagamit sa mga opisyal na dokumento, balita, at pang-araw-araw na komunikasyon. Ang pagbabalik ng wikang Hebreo ay isang natatanging pangyayari sa kasaysayan. Ito ay patunay na ang salita ng Diyos ay buhay at aktibo, at ang kanyang mga pangako ay natutupad sa kanyang takdang panahon. Ano ang ibig sabihin nito sa atin? Sa ating paglalakbay sa apat na propesiyang natutupad sa Israel, ang pagbabalik ng mga Hudyo sa lupang pangako, ang pagbubulaklak ng disyerto, ang pagiging sentro ng alitan ng Jerusalem, at ang muling pagsilang ng wikang Hebreo. Hindi natin maikakaila na ang mga ito ay hindi lamang mga kaganapan sa kasaysayan. Ito ay mga palatandaan, mga paalala mula sa Diyos na ang kanyang mga pangako ay buhay at aktibo. Ngunit ang mga propesiyang ito ay hindi lamang para sa Israel. Ito ay mga mensahe para sa buong mundo, lalo na sa atin, mga Kristiyano. Tayo ba'y handa na sa pagbabalik ng Panginoon? Ang mga kaganapang ito ay paanyaya sa atin na magising mula sa ating pagkakalimot, manalangin ng masigasig, at maghanda sa pagbabalik ng ating tagapagligtas. Ngayon ang panahon upang muling pag-alabin ang ating pananampalataya. Ang mga propesiyang natutupad ay patunay na ang Diyos ay tapat sa kanyang salita. Tayo ay tinatawagan na maging ilaw sa gitna ng kadiliman, maging tinig ng pag-asa sa gitna ng kaguluhan. Ibahagi ang video na ito sa iyong mga mahal sa buhay. Mag-subscribe para sa higit pang mga update sa mga propesiyang natutupad. At higit sa lahat, manatiling matatag sa pananampalataya. Ang panahon ay maikli, ngunit ang biyaya ng Diyos ay sapat para sa atin. Tayo'y magkaisa sa panalangin at pagkilos habang hinihintay natin ang dakilang araw ng kanyang pagbabalik.